Guys, karugtong po ito ng huling video ko nung, nung huling araw ko sa aming accommodation. Uh, nakaalis na po kami. Ayan, medyo mainit lang po. <laughs> ah, ah, dito po kami. Di kasi ito yung sinakyan po namin kasi yung service po ito. Ah, ngayon ay lilipat po kami sa nantay namin yung ano, yung kausap ng isa akong kaibigan ng Pakistani na masasakyan namin papunta doon sa pupuntahan namin. Hindi ko po alam, sumama lang po ako kasi mahirap na po magantay hanggang sa wala. Kaya na bagong pakikipagsapalaran naman ito kaya ng aking buhay dito sa ibang bansa. Fight lang. Ganun talaga ang buhay. Kumbaga, basta may ah, buhay pa tayo, may pag-asa pa tayo. Mga dito lang po muna at ah, maya-maya lang po siguro eh, parating na yung kay, na kausap nilang sasakyan namin papunta po sa bagong accommodation na aming pupuntahan. Eh mabilisan po kasi kaya di na ako nakapag-video na agad. Ayan guys, mga kabanonong, uh, andito na po kami sa pinaglipatan na sasakyan. Coaster po ito. Kasi yung mga gamit po eh. Ilan lang po kami, tatlo lang po pala kami umalis doon. Eh, yung iba po kasi sumama lang po kung may pupunta siguro yan. Ay, kumukuha lang dito sa coaster na amin. Yan. Hindi ko po alam kung saan po kami pupunta. Pero sabi eh, trabaho ang pupuntahan. Siyempre, kailangan na po natin magtrabaho. Eh, halos tatlong buwan na po tayo naka-standby lang bukas. Kaya medyo ano na. Eh, sa dating kumpanya naman namin eh, wala pong linaw. Kaya sapalaran na lang po ito kung ano naman pong mangyari sa mga susunod na mga araw. Ano ay maging okay naman po para makapagtrabaho na rin, para mabawasan naman po ang ating mga iniisip. Sa, eh, ang hirap po talaga sa lahat po ng mga ang mga gawain, ang mahirap po ang mag-standby sa kwarto at mag-isa at walang wifi na tamang isip ka lang lang. Hanggang dito lang po muna mga idol, mga kapanonong, at uh, ano po natin kung hanggang saan ang way ng ating. Thank you.
Doon po tayo soft drinks. Uh, nagbigay po ng soft drinks ang ating uh, kaibigan Pakistani. Halos Pakistani lang po itong nandito, mga kaibigan po na. Eh, nagbigay na naman. <laughs> Ayaw ko na sana eh. Siyempre, na kaya naman pong tanggihan. <laughs> Eh, pangalawang baso na po yun. Uh, sa totoo lang po, hindi po ako mahilig mga sa soft drinks. <laughs> Lalo ta sa mga kakaroon na ng edad. Ayan. Pero sa binibigay po, eh, tanggapin na lang po natin. Same way lang po tayo mga idol. Uh, ayan. Halos eh, andito, dito rin po ito yung papunta po sa uh, dating pinagtatrabahuan namin na factory o site. Ayan guys, uh, ito na po yung pinakaumpisa na papunta doon sa factory na aming pinagtatrabahuan. Ayan, lumihis na po tayo. Pag kumanan po tayo dyan, yan po yung papunta sa aming factory, pinagtatrabahuan o yung project site ng company. Itong way na po na ito, eh, papunta po ito ng city, sa Jeddah at sa sa ba yung pinupuntahan? Balad na aming pinupuntahan. Eh, siguro naman po eh, hindi, hindi tayo abot doon kasi city na po yun. <laughs> Ayan. Basta itong way na ito, eh, nakikita nyo, siguro, siguro sa mga dati na po sa akin, uh, baka napapanood nyo na rin po ito sa mga dati kong video. Yeah. Part naman po ito eh, yung diyan po kami namimili. Hello guys, uh, ano ko lang po kayo? Medyo lumayo po tayo sa pinaka-city ng Jeddah. Suminto na po. Uh, sigurado pong nandito na po eh. Kumaliwa na po kami doon sa highway at pumasok na po ng eskinita. Hindi ko na po na-videohan na. At nandito na po kami sigurado. Sigurado na ito kasi nagbababa na yung ating mga kasamahan. Hello guys, uh, mga idol. Nandito na po kami sa aming uh, destinasyon. At nandito yung aming mga gamit. Uh, pero hindi po ta kami dyan. Dito na po kami sa kabila. Dahil puno na po yung mga ibang ano. Ayan. Ayo, ayo, ayo. Ayan.
Yes. Ah, tinanggal ko na po yung mga foam, nilabas ko na po. Kaya lang po eh, siyempre bago wala pang aircon. Tulad niyan. Mahirap po mag, ano, matulog pag walang aircon. Sobrang init. <laughs> Ah, siyempre, eh, bago tayo at maglilinis tayo. Ayan. Ito yung kusina. O, uh, uh, ano, paliguan. Ah, dito malamang yung kusina, sinarado. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang po. At ako ay nagpapasalamat tulad po ng inyong mga suporta. Nawa po, huwag po kayo magsawa manood po ng aking mga ina-upload na video na nangyayari po sa pamumuhay ko rito sa ibang bansa. Shoutout na lang po sa inyo lahat. Ingat at God bless po sa inyo lahat.